Ang DOJ, according to Secretary Crispin Remulla, sila rin po ay nag-iimbestiga na rin tungkol dyan sa claim na yan na nag-attempt mag-alok ng 1 bilyong piso itong si Alice Guo. So, sir,
Oo, kaduda-duda rin kasi, Sally, dahil sa kung babalikan natin yung lahat ng pinanggalingan, yung background, ano?
Opo.
Sabi ko nga, eh, paano nga isang dayuhan eh makakapagpeke ng mga dokumento at lalahok sa halalan at mananalo bilang mayor. So pati yung mga ibang circumstances na pati yung ating konting kaalaman tungkol sa espionage, ano, sa trabaho ng pag-espiya.
Opo.
Eh, ang aking, kasi na-tweet ko yan eh, pero subliminally, parang sinasuggest ko sa ating intelligence community, sa mga intelligence agencies, na medyo lalim-laliman nila yung kanilang tinatawag na record check at saka background investigation do sa naturang tao kay Alice Guo. At baka naman na hindi natin, wala tayong kamalay-malay, eh napasukan na tayo.
Opo.
Kasi kung mayor na, at ang nadinig ko nga sa mga taga-Bamban, mga ilan nakausap natin, eh maganda yung kanyang pamamalakad doon, ano?
Opo.
Tuloy ang parang dire-diretso sa constituents yung mga tulong na nanggagaling sa munisipyo. So kapag ka ganon, hindi malayo, ito yung aking concern, Sally, hindi malayo na tumakbo siyang bilang kongresista at manalo.
Opo.
At pag nangyari yon at nanalo siya, nakaupo sa kongreso, eh medyo ika nga yung kanyang security clearance, eh tataas ang antas kasi national elected official bilang kongresista. Magkakaroon siya ngayon ng access doon sa mga highly classified information. So doon nanggagaling yung aking concern na kung highly classified information, baka ma-compromise yung ating national security.
Delikado. Security. Lalo na ho, sir, binanggit mismo ni PAOCC Chief Undersecretary Gilbert Cruz na nalulungkot siya dahil mga kasamahan pa daw niya ang parang nagpaparinig sa kanya, yung parang nag-a-attempt na kahit siya alukin o daw wala daw perang o amount na pinag-usapan dahil kilala daw siya ng mga kasamahan niya na hindi siya tumatanggap. Ibig sabihin, kahit to yung ating ilang mga nasa law enforcement agency, maaaring na-impluwensya na rin dahil sa laki ho ng pera meron itong grupo ni Alice Guo.
Totoo yan kasi alam mo si Undersecretary Gilbert Cruz, naging tauhan ko yan doon sa PACC. No, siya yung aking intelligence officer noon sa Task Force Habagat. At I can also speak highly of him na talagang yung integridad niya mataas. Kaya totoo yung sinasabi niya na posibleng marami nag-o-offer sa kanya at mismo mga kasamahan niya o dating kasamahan niya ang nagpaparinig Na dahil nga malawak na masyado yung operation ni Alice Guo at hindi natin alam kung saan nanggagaling talaga yung suporta na kaya niyang ipag-alukan kung kani-kanino. So tama yung ako sumasang-ayon ako sa pahayag, yung PAOCC, tapos si Secretary Boying Remulla, na magtulong-tulungan, especially yung ating intelligence agencies, talagang dapat laliman yung pag-iimbestiga. Patungkol naman, wag na parang incidental yung POGO, ibang anggulo yung kanilang tumbukin at alamin nila baka naman na may malalim pang pinanggagalingan ang aktibidades ni Alice Guo.
Di ba sir, dyan sa Cavite, doon may isa na malapit doon sa Sangley Point, di ba, na hindi ko alam kung POGO rin yun. So isa rin po ba ito sa dapat na sentro ng investigasyon at ng intelligence gathering na ating mga otoridad kasi malapit sa Sangley Point?
Oo, hindi lamang yon kasi ano na, naghahanap na, di ba, napakarami na talagang mga POGO operations na ang karamihan, mga illegal operations. Kaya nga tama lang yung naging hakbang ng Pangulong Marcos na itigil na at ideklara ng illegal ang lahat ng POGO operations. No? Nadama yung mga legal pero di hamak na napakarami ng illegal at nagiging pugad na o breeding ground ng crime and corruption. Ano? Alam din naman natin na pagka merong POGO activities, naglipa na yung mga members ng PNP, ng Armed Forces, nagsisilbi mga bodyguard ng mga Chinese POGO operators. So minsan napakarami, akala mo mga high government officials nasa mga luxury vehicles at may mga escort. Eh, pagka naman na nasilip mo, hindi naman talaga government official, kundi mga POGO operators na mga dayuhan pa. At hindi lamang yon, di ba, nakita nila merong torture chamber. So, nagiging breeding ground ng kriminalidad at saka ng katiwalian, sangkot yung ating mga kapulisan at even members of the armed forces.
Sir, balikan ko lang yung Chinese trader. Hindi niya matagal o personally kakilala itong si Alice Guo o lumapit lang dahil alam niyang siya may contact sa First Family kaya nilapitan siya o matagal na niyang kakilala si Alice Guo?
Hindi, hindi niya kilala raw. May naglapit lang sa kanyang kaibigan niya. Meron silang common friend, inilapit sa kanya. At agad-agad, naset nga, private meeting nga raw, sabi niya, parang kung hindi silang dalawa lamang, eh tatlo sila nung kanyang isa pang kaibigan nung inoffer yung 1 billion pesos, di umano. Ako naman, hindi ko naman pinipilit sa ating mga kababayan na, alam mo, kwento yon ng isang sinasabi niyang lumapit sa kanya si Alice Guo. So, mas maganda talaga kung makumbinsi siya na humarap sa Senado o sa Kongreso man para i-share yung kanyang information para makatulong do sa kung ano man yung intelligence sa gathering efforts na sinasagawa ng ating mga ahensya sa ngayon.
So, siya ba nagsabi na nalula siya dun sa alok na 1 billion at buti na lang po sir, talagang hindi niya pinatulan yung alok na yun ni Alice Guo?
Actually, ang sabi, tinanong ko siya kung na-relay niya doon sa kanyang contact sa First Family o sa Malacanang.
Opo.
Sabi niya, hindi ko na nirelay kasi ang alam ko, ang pagkaalam ko, hindi kakagatin. Kaya yun ang kanyang binanggit. Hanggang sa kanya lang, hindi niya na-i-relay yung mensahe.
Sir, sabi niyo nga, dapat laliman ng ating mga intelligence community yung mga pag-background check, yung pag-record, check ng records. Sa tingin niyo, pwedeng hindi nag-iisa itong si Alice Guo na nagawa na ma-elect na mayor kahit hindi sila tunay na Pilipino?
Yes, kasi mahirap gawin ng isang tao lamang yon. Kasi sabi ko, ikaw nga ang pumunta sa bansang China o maski saang country abroad o sa foreign country at subukan mong magpundar para, wag na natin sabihin mayor, parang kung meron ka, ibig sabihin katumbas ng barangay chairman. Tingnan ko nga, Sally, kung mananalo ka o mananalo tayo. Tayo na, isasama ko ng sarili ko, pati yung mga ibang kasamahan ko. Hindi mahirap gawin yon kung wala kang ayuda o tulong na nanggagaling sa may impluwensya o kaya may kaalaman tungkol sa pamemeke ng mga dokumento. Eh, alam mo, ito yung mga network ng pagiging espiya, di ba?
Opo.
Kung may tulong ang iyong gobyerno, mas madali ka makakagawa ng mga mahirap gawin ng pangkaraniwang tao.
At nakalulungkot, sir, ibig sabihin marami pala na nasa gobyerno na dahil sa pera, eh, pinalulusot na maka-acquire ng legal documents kahit illegal, eh, parang wala, hindi sila dapat Oo.
Acquired, oo.
Ibig sabihin marami pala, may mga opisyal sa gobyerno, kawani ng gobyerno na dahil lang ho sa pera.
Yes, yun pa yung isang concern, ano, na major concern, na-expose yung weakness o yung vulnerabilities ng ating mga ahensya na dapat eh, yung integridad, ika nga, yung integrity ng mga records, integrity ng mga dapat pinangangalagaan, na-expose tuloy ngayon. Ibig sabihin, kung totoo, no, na ito'y espiya, isang espiya na pinroject para sa Pilipinas, eh, expose na expose na kayang-kaya palang paikutin yung ating mga ahensya na nangangalaga ng mga records. Eh, alam na rin naman natin, marami na rin mga Chinese nationals na nakakuha ng passport. Hindi ba? Parang sa pag-iimbestiga, parang 200 na yata yung nadiskubre na nakakuha ng Philippine na passport. At hindi lang yon, malamang sa hindi, kaya dapat tingnan din ng PSA, Philippine Statistics Authority, baka naman yung ating PhilSys, ano, yung ID, national ID, eh gano'n na rin, no, compromise na rin na kung saan yung identity theft na tinatawag, eh nagkakaroon na rin ng ganon. So kailangan talaga, lalo pa nga, may lumabas na bagong information na kung saan Nagkaroon ng problema yung pag-imprenta ng mga national ID.
Oo. So sir, anong iyong observation kung namomonitor ninyo, nasusubaybayan niyo itong Senate hearing? Do you think may maganda naman ito kahinatnan, lalo na ngayon nandyan na uli si Alice Guo, pero wala silang mapiga dahil karaniwan ang sagot niya may death threat o kaya may kaso na siya sa korte?
Yun pa yung isa, no? Yung maski noong unang-unang pagdinig pagkatapos niya na mahuli sa Indonesia. Kaya ko nga nagkaroon din ako ng curiosity kasi yung isang dati kong staff na staff ngayon ng isang incumbent senator, parang nag-express ng exasperation.
Opo.
Ano sabi niya, "Sir, wala sila mapipiga.
Oh.
Very smart itong si Alice Guo."
Alice.
So, ang ginawa ko, nung sinabi niya gano'n, naging curious ako, pinanood ko yung replay sa YouTube. Eh, napaka-adamant niya, tapos consistent yung sagot, maski kinoconfront na siya ng parang andyan na malinaw na malinaw na na peke nga itong at hindi ikaw yung sinasabi mo kung sino ikaw. Eh pero matatag yung kanyang sagot na, "Hindi po, ako po si Alice Guo." Eh yun ang marking o yun ang trait ng trained at smart na espiya. Hindi ko sasabing espiya talaga siya. Kaya nga dapat laliman yung pag-iimbestiga, pag-background investigation at pagre-record check sa kanya. Sino ba yung kanyang ama? May connection ba yung kanyang ama sa Chinese Communist Party? O gaano kataas ba yung connection? Yung mga ganon dapat tingnan ng kasama na lahat-lahat yan pagka tinatawag na CBI, ano, yung complete background investigation ng sinagawa. Eh, ako naman, I'm assuming na ginagawa na rin yan ng mga intelligence agencies natin. At maaring hindi lang nila pinapahayag. Kaya lang, parang sa akin, panawagan na lang na gawin na lang sana talaga at sana ginagawa na nga sa ngayon na nag-uusap tayo.
O sana nga sir, dahil sabi ng mga senador, yearly palaki ng palaki ang binibigay nilang intelligence fund sa ating mga intelligence community. So sana gawin naman nila yung trabaho.